Pasabay ako, Chocardo.
Happy New Year.
Happy New Year. Bitawan mo kamay ko.
Happy New Year.
Kamay ko nga bitawan mo.
I love you.
<laughs> Mapagpalang araw po sa ating lahat. Happy New Year po sa ating lahat. Yun, oh. Tayo natin tong camera. Yan. Yun. Shout out po and Happy New Year sa lahat ng ating mga kababayan saan mang sulok ng daigdig. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa ating mga OFW sa iba't ibang panig ng mundo. Yun, no? Ating mga kababayan sa Japan, sa Australia, sa Middle East, sa lahat, lahat ng ating mga kababayan saan mang sulok ng daigdig. Happy, Happy New Year po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po ako sa aming terminal. Panibagong araw, unang araw ng taon. Ayun, oh. Unang araw ng taon 2024. Ayun. Panibagong araw, panibagong pag-asa, panibagong pakikibaka sa kalsada. Ayan po mga katangkilik kong minamahal. Shout out po sa lahat. Yun, at pakisamahan niyo po akong muli sa aking pakikibaka dito sa kalsada. Ayun. Bok, Happy New Year! Yun, no? Happy, happy na New Year pa. Yun. Ayun mga katangkilik, ngayon po ay papasok. Bubuksan ko muna yung aking munting shop. May dala po akong tubig. Yun. Inumin, tubig inumin. Bubuksan ko ang ating munting shop. Yun, Happy New Year daw, sabi nung naka-video ko. Ayun po mga katangkilik. Happy New Year mga kasama sa hanap buhay. Happy New Year. Yun, wala yung mga alaga. Mukhang tulog pa.
Ayun mga katangkilik, ang mga pusa na nagpapaampon sa akin. Ayun oh. Ayun. Yun po yung bantay ko sa loob ng shop. Ano? Happy New Year sa inyo. Bubuksan ko lang po muna. Uy! Anong nangyari? Anong ginawa nyo? Bakit nagkakalat kayo dito? Nilaglag nyo pa yung mga karton. Ito po yung loob ng aking munting shop. Yun. Ayan po mga katangkilik, kumakain na po sila. Lima. Ano? Dito yung pagkain mo. Ito. Ayan, dyan. Diyan ka. Ayan. Yan po ang routine. Routine ko dito every morning. <clears throat> Yan po mga katangkilik naming minamahal. No? So hindi muna ako magbubukas ng shop ngayon. At itong maliit na pintuan lang ang binuksan ko. Yan yun ang trabaho ko po dito. Pagdating ng umaga, pagbukas ko ng shop ay maglilinis, magpapakain sa kanila. Ayan. Papakain dito sa mga pusa na yan na nagpapaampon, kawawa naman po. Pinabayaan ng may-ari ay lumapit dito kaya pinapakain ko po. Ayan mga katangkilik naming minamahal. Balikan ko po kayo mamaya. No? Mga katangkilik naming minamahal, you know? Ngayon po ang unang araw ng 2024 at ito rin po ang una nating video sa 2024, ano. At sana sa patnubay ng dakilang lumikha, sana maayos ang at maganda ang pasok ng taon na to para sa atin, ano, Master? Happy New Year.
New Year po.
Yun, sana maganda yung daloy ng pamumuhay, no, sa taon na to, sa patnubay ng ating dakilang lumikha, no? Yun, no?
Tama po yun.
Yun. Kasi unang-una magpapasalamat tayo sa ating dakilang lumikha, you know, at inabot pa natin ang taon na to.
At siyempre, araw-araw tayo magpapasalamat sa Kanya, you know? Sa Kanyang mga patnubay sa atin at hindi tayo pinabayaan. So mukhang may sounds po dito sa aking likuran, baka ma-copyright tayo, you know? Balikan ko po kayo mamaya. Nong! Happy New Year, Nong!
Happy New Year sa...
Yun. Yun mga katangkilik, nakabiyahe na si Master. So ako na, no, Tio Cardo? Yes, ako na ang bungad. Bye! Happy New Year! So mag-aantay na lang po tayo ng unang pasahero. Unang biyahe sa unang araw ng taon. Ayun po. Ayan mga katangkilik, may pasahero na po tayo. Susunduin lang natin sa baba. Ito yung unang pasahero natin sa unang araw ng taon. Ayun.
Nag-selfie pa yung driver mo tricycle.
<laughs> Ayun. Morning po, Happy New Year! Sapote.
Bawal sa bote, ha?
Sige po.
Wala sakay na papuntang SM.
Ayun. Opo. Iyon yung pasahero natin sa unang araw ng taon. Ayun. Balikan ko po kayo mamaya. Ayan mga katangkilik, nandito na po tayo sa drop of location ni ma'am. Kaso ayaw magpakuha ng video mga katangkilik naming minamahal. So pabalik na rin po ako ngayon sa terminal namin. Ayan mga katangkilik, andito na po ako, nakabalik na ako sa aming terminal at maglilista lang po muna. Yun. Yun. Lista po muna tayo ng ating body number. Nad, Happy New Year.
Year.
Happy New Year sa lahat. Lahat. Ayun. Ay ka muna.
Bagong Happy New Year, everyone.
Ayun.
Bagong yugto na naman at kabanata.
Unang araw ng taon 2024, panibagong pakikibaka. Ayun. Ayun mga katangkilik.
Eh, meron akong baso.
Papasok na tayo.
Punta kami kay Ricky.
Tapos,
Napadaldal na ako dun.
anong gagawin natin?
Kuya Rick, yamanin ako ngayon. Ano bang gusto mo?
Oh.
Coffee? Ano?
Wala bang ilaw dito?
Ayan lang ilaw ko, Kuya Rix eh. Nakalimutan ko nga bumili.
Bakit?
Bibili ako mamaya. Wala ba ilaw dyan, Kuya Rix?
Ayun o.
Saan mo lang, ayan, ilaw na ano?
Ilaw na.
Nang pang ano?
Ayan, pwede na yan. Maliwanag naman dito.
Ah?
Ayun, mga katangkilik naming minamahal, naimbitahan po tayo ng almusal ba tawag dito? <laughs> Almusal o pananghalian?
Ay, anong oras na ba? Ay, gising lang namin, Kuya Rix.
Alas 11 na. Hindi na.
Eh, ano mo na to kay maano? Ito na sa atin.
Ah, sige, sige, sige.
Ano?
Ito, iwan ko na to dito.
Pero mo Oo.
Hindi. Oh, iwan ko na to dito kasi binigay ni Kuya Leo yan eh.
Oo.
Dumaan ako doon.
Ito kasi, ano eh, ano na, ito na muna.
Yan. Ayun mga katangkilik natin, magkakape tayo. Kasama natin ang pinakamaganda kong kumare.
<laughs> Wag mo na.
<laughs> Yan. Dito po mga katangkilik kay marami po akong bahay dito. Kagahapon, saan ba ako nagkape kagahapon? Kay ano, kay Aping.
Kay?
Kay Aping.
Ate, ate.
Bumili akong pandesal kahapon eh.
Ay, oo nga pala.
Yun, mga katangkilik. Si Aping po ay kapatid niya. Kaya lang siya ayaw magpakuha sa camera. <laughs>
Tsura ko naman.
Yun. Tapos, yan po ang buhay namin dito.
Bawal naman sa yung aking mga, ano baga.
Ay, ako pala. Buhay ko pala dito.
Kasi coffee, ay,
Maraming bahay. Yun. So, paano yung magkukwentuhan tayo? Hindi makikita yung mukha mo, ano?
may cheese kasi andun sa may rep pala ni ano, nanay.
Cheese?
Ito na yung, ay, Kuya Rix.
Yan, okay lang yan. Hindi naman ako masyadong mahilig sa ano. Ayan po. At New Year na New Year, nangangapit bahay, ano?
May pasok na ba sila Ate Jo? Wala pa no.
Bukas may pasok na yan.
Hmm.
Ano, mukhang nakita ka yata.
Hmm. Ay, may tayong ano.
Nakita ka yata.
<laughs> Nilagay kina nanay sa rep.
<laughs> Ayun, no?
Ayun. Oo nga, ba't nakabilog kanina?
Be.
Ah!
<laughs> Ayaw niya, ayaw niya.
Tsura ko.
<laughs>
Ah, gatas.
Gatas talaga?
Mm.
Parang hindi ako sanay maggatas eh.
Uy, masarap, Kuya Rix, promise.
Anong gatas ba to?
Bear Brand.
Ay, Bear Brand. Bear Brand, baka naman. <laughs> Wala ka bang ano?
Ayan ang gamitin mo, Kuya Rix. Huwag na yun.
Basa to eh.
Oo, okay lang yan.
Be.
Alam mo naman, coffee is life.
Oo nga.
Sabi nga sa opisina, sabi sa akin, ano, ba't daw coffee ng coffee, alam nang may, di ba may sakit na, sabi ko, naku, para nyo na akong pinatay pag tinigil ko yan.
<laughs>
Yun din kalalabasan nun.
Ayan po mga katangkilik namin minamahal, mga adik po kami sa kape.
Sa kape. <laughs> Sa kape lang.
Hindi sa ano, sa kape lang. Maliwanag din pala tong ilaw na to, eh, no?
Nakikita ako. Sa ating electric pan, eh, mainit eh.
Wag na.
Mm.
Wag na, mag-ano dito yan eh.
Ay, magkaano?
Sige, i-try mo nga sa audio kung...
Hindi ano to. Ano lang to, hindi electric pan na ano to talaga.
Ah, sige.
Panghangin lang.
Kape po tayo mga katangkilik. <laughs> Umiiwas ka sa camera, nakikita ka doon. <laughs> Ay. <laughs>
Tara!
Asan sila Avery? Tulog pa?
Gising na. Ayun ah.
Saan?
Nakahiga lang.
Nak namin. Ayan. Kain po tayo.
<laughs>
Marami kasing ipapalo ka lang. Mas madaling mag-follow eh.
Yun nga eh. Oo, yun na nga eh.
Kaysa yung manonood. Kasi minsan yung ibang mga viewers kasi, pasintabi na po sa mga viewers natin, eh, no?
Papanoorin ka. Ay, nakaano pala yun?
Sa ating mga loyal subscribers, you know, mga silent viewers natin, pasintabi na po sa inyo, no? Pero meron po talagang mga viewers na hindi pinanonood ng buo yung ano.
Oo nga, yun nga, hindi Hindi, tsaka yung hindi ko alam yung sa skip ad, dapat pala hindi mo skip.
Maraming ganyan karamihan. Yun. Yung iba kasi, pag ayaw na nila, pag nagdating ng ads, ini-skip nila yun.
Kasi dun kayo ko,
Tapos para continue, minsan dinidiretso. Yun. So yun, gamitin ko na rin itong pagkakataon na to, eh, na maglalambing na rin po muli sa inyo, mga katangkilik naming minamahal, eh, no? Na like and share na lang niyo po yung video natin. Tapos, wag na rin po tayong mag-i-skip ng ads. Kasi yung plano ko po talaga, nasa puso ko, it's charity. Para makatulong naman po tayo sa mga higit na mas nangangailangan. Ayan po mga katangkilik namin minamahal. <clears throat> Yun, asan na ba tayo? Saan ba topic natin kanina?
Ano ba yun?
<laughs> Nawala ka na sa ano.
Ayun. <laughs> Ay, alam ba Kuya Rex, speaking, ay, Kuya Rex, si ano, JR Cape umuwi dyan kahapon.
Kuhanan kaya kita ng camera. <laughs>
Nakalampas daw kasi siya ng ano, bago mag-12, nandiyan na siya. Lumampas siya sa na.
Anong oras dumating dyan?
Mag alas 10 na pasado eh.
Ng gabi.
Oo.
Eh baka bibiyahe naman yun paano?
Baka, hindi, baka umuwi na rin yun kanina. Kasi natulog na siya nung pagka ano, may picture pa nga kami, may family picture pa kami.
Pabalik. Malamang ano yun eh, yung iniwan lang yung bus.
Oh, gusto ko ulam lang ng kungkong.
Yun. Wala na.
Nilagnat na naman kagabi eh.
Nilagnat ka na naman. Dito.
Pagkapako la, sabi ko, init na naman.
Ayaw magpakuha si mama mo ng video, ikaw na lang.
<laughs> Ang itim eh.
<laughs> So yun mga katangkilik, tuloy ko lang po yung pagkain niya.
<laughs>
Kain po ulit tayo.
Masarap tong mayonnaise na to.
<laughs> Oo nga, masarap.
Kulina. Hanapin ko nga to. Para siyang ano rin.
Hanapin mo siya sa grocery. <laughs>
Ladies <laughs> Parang ladies choice din. Ay, pwede ba mag ano?
Pwede, Ladies Choice, baka naman. <laughs>
<laughs> Ladies choice. Oh.
Ito po ang pogi kong inaanak na kalahati.
Babae, kalahati lalaki.
Hindi, lalaki. Ito lalaki ka, di ba? Lalaki ka? Sabi mo, lalaki ako!
Ala.
Ay! <laughs> Ayan po mga katangkilik naming minamahal. Tapos na po ako mag-almusal. Kumain, ano. Mama Joy, thank you, thank you, thank you very big.
Okay.
At ako'y tutuloy na, you know. So mag-outro na ba ako? Ay yes, good morning.
<laughs>
<laughs> Yan po ang dalawang anak na Mama Joy.
Ay, ito, ano? Yung paborito niyo.
Ayun, oh. Ano to? Iuwi ko na to?
Ay, ano? Shanghai. <laughs>
Iuwi ko na to? <laughs> Oh, marami ka naman dyan, eh, no?
Yes! Meron pa ako dito eh.
Ayan, oh. Di ba mahilig sa...
Kuya, sa ganda lutuan ko.
Alin?
Labor.
Oo nga, eh, no? Ano ipopromote natin?
Ay, di, oh, pwede ba? Pwede ba?
<laughs> Baka naman. <laughs>
Ano? Hindi kasi pag umaalis ako, mas madali na siyang gamitin. Yung mga bata kasi, na ano ko, natatakot ako mamaya sumabog yung kalan.
Mas maganda talaga yung kausap mo nakikita rin, eh.
Ah!
<laughs> So Mama Joy, thank you, thank you very big. Tutuloy na ako.
Bye-bye.
Oh.
Ah, <laughs> itsura ko, Kuya Ricky, tingnan mo itsura namin.
Sige nga, magbabay ka muna.
Para mga bruha.
<laughs> Yes, bye-bye. Okay, Happy New Year.
<laughs> Ah, ah.
Thank you, Mama Joy. Ano nak? Bakit nakasuot yan?
Puro mga ano sa'yo eh.
<laughs>
No, no eh. Big no. Ay!
Thank you, thank you.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye. So yan mga katangkilik kong minamahal, dahil tapos na tayo kumain, umpisa na naman tayo ng pakikibaka sa kalsada. Itong tinapay, sasabit ko lang po dito. Sabit lang natin dito, master, no?
Oo.
Para sinong may gusto.
Baka pag may dala kayong palaman.
<laughs> Akala ko yung may gustong kumain, magpo-provide ng palaman eh. <laughs>
<laughs>
Ikaw, Chocardo.
Malay nyo rin. Hindi, joke lang po yun.
Yung sa akin, inaano
Joke lang.
Joke lang pala.
ko ito, kami bibili ako ng kape.
Kape.
Ayos na ayos sa panangalian niya kasi wala tayong
Hindi mo hintayin palaman niya.
Kape lang ha, kape lang.
kape lang saka tasty.
Hindi, kape lang ha.
Ah, kape lang.
Kape. Stick coffee.
Six coffee natin ko sa 10 piso.
Di, basta kape lang, papalaman mo dito.
Hindi isasawsaw.
Ano? Ay, sasawsaw. Ay, titimplahin yung kape.
Oo.
Tapos akala ko kape lang eh.
Tapos huhugasan ko yung tinapay.
Ah.
Kakainin ko.
Pinaghugasan, kainin mo.
Tapos kukuha ulit ako ng ano, tinapay ulit. Saka yung pinaghugasan.
Iinumin mo.
Ayun, sasawsaw sa kape.
Huhugasan yung tinapay.
Huhugasan mo muna yung tinapay sa kape.
Oo.
Joke yun?
Kakainin mo.
Kakainin ko.
Tapos pinaghugasan na kape, yun ang inumin mo.
Iinumin ko.
Joke ba yun? O totoo yun?
Hindi dyan. <laughs> Yan ang yung sustansya ng tinapay na punta doon sa pinaghugasan kong kape.
<laughs> Pero, kape, ayun.
Ngayon, iinumin ko ngayon. Busog na ako.
Busog ka na. Ayan mga katangkilik, sasabit ko lang po dito kasi sinong may gusto mamaya kumain, nagugutom, gusto magmerienda, may makakain po dito.
Hindi merienda sa akin.
Yun, no?
Tanghalian na yan, wala kasi tinda.
Alin? Walang paninda, no? Hindi ka pwede umuwi sa inyo.
<laughs> Oo, wag luluto pa ako.
Ah, magluluto ka pa. Hindi mo sinabi kanina.
Bibili pa ako ng bigas.
Sana nagsaing tayo doon sa shop.
Sakay kayo, te.
<laughs> Hindi nga, master.
Ayaw.
So, yun, no? <clears throat> Chocardo.
Maliwalas na naman ang panahon namin ngayon.
Chocardo, dito ka. Maliwalas na naman ang panahon.
Oo, baka mamaya-maya.
Dito ka. Yan. Maliwalas na naman ang panahon.
Siyempre. Kasi ngayon, ano po, Nino?
Ano?
Hug.
<laughs>
Kiss.
<laughs>
Maliwalas na naman ang panahon, huwag ka lang kakanta. No?
Oo.
<laughs>
Kasi na lang buhay namin lansangan.
Yun. Yun po ang mga kaganapan ngayong unang araw ng taon, ano, 2024.
January 1.
January 1, 2024. Ito po yung mga kaganapan dito sa ano. Ang tahimik, eh, no?
Buhay kalsada.
Tahimik.
Subaybayan po niyo mo kami.
Ayun, no? Ayun. Shout out, shout out.
I-subscribe po yung aming channel namin. Ay, channel pala ni Manong Rick.
<laughs> Ayun, no? Ang ating munting channel, ano, RickyAlfonsoTV. Pero plano ko po mga katangkilik naming minamahal, itong taon na to, babaguhin ko yung pangalan ng channel ko. Hindi na RickyAlfonsoTV.
Ano na?
Gagawin ko na siyang Katangkilik TV.
Katangkilik TV na.
Katangkilik TV or Katangkilik Official.
Cardo Dalisay TV.
Yun.
YouTube.
Comments down below mga katangkilik naming minamahal kung Anong maganda? RickyAlfonsoTV o Katangkilik TV o Katangkilik Official?
O, Alfonso pa rin. Alfonso, RickyAlfonsoTV.
Hindi. Buong pangalan ko kasi yun eh, Ricky Alfonso TV.
O, ay kung alin ang nakakarami, di yun ang alin mo.
Ayun. Katangkilik TV. No? Ayun. Comments lang po mga katangkilik naming minamahal kung anong pwede. Ayun. Katangkilik. So siguro, Che! Happy New Year! Happy na, New Year pa.
Eh, tinapay.
Tinapay gusto mo?
Tinapay gusto mo?
Kapag mo ibibigay.
Hindi ito nga oh.
Hindi, meron kami.
Ah, meron pala sila eh.
Di, kunin mo to.
Hindi. Pinamimigay talaga yan.
Tiran mo lang ako. Oh.
Namimigay yan?
Ah.
Ayaw mo, di mo.
Uy, nandito na nga ako!
Kalawa, kawa.
<laughs>
Ina, meron ako tinapay.
Nagkakahiyaan pa oh.
Ah!
Itong mag-asawa na to, si Sipag oh.
Happy New Year sa lahat kong kapitbahay!
Happy New Year. Yeah. Happy New Year.
<laughs> Kayo ay makikinig pa rin sa aking ingay.
Ayun oh. Yung
Sabi sa ano, paputok lang yung ihagis eh.
<laughs>
alin?
Bakit pati pa ako? Dinamay. Yun tuloy yung gulong ko flat.
Saan?
Bakit na ano?
Hindi kami makaalis. Flat na flat yung gulong namin.
Napako.
Na flat.
Pako?
Ah.
Gulong mo?
Sa akin nga rin, oh.
Gulong namin.
Gulong nyo?
Yes.
Sa akin din, yung flat din, eh. Bago interior niyan, binili ko.
Baka gulong ng tricycle nyo.
Oh, ayan, oh, kita mo.
Ngayon lang, bukas ba ang ano?
Kanina, kanina lang.
Eh, bukas pala eh.
Bukas na.
Saan nagbukas kuya John?
Dito, bukas na.
Ano yan, Paul?
Hanggang alas 12 dito, sa ilang-ilang, pagkalan mo konti.
Hindi tayo makalayas-layas.
Yung
Hanggang alas 12?
Pati yung isa kong motor, <laughs> gano'n na.
hanggang alas 12 ng tanghali lang siya. Sabi niya.
Ah, gulong ng motor nyo. Sabi ko na eh, hindi nyo gulong, gulong ng motor nyo.
Wala naman akong gulong.
Anong oras na ba?
<laughs>
Galaw na na.
Ay, wala na, sarado.
<laughs> Biro lang po mga katangkilik.
Ah.
Doon ka na sa Flying V.
Hoy, bata, magano ka muna doon ng buhok. Ang kulit na ito.
Hi baby, Happy New Year.
Uy, ala puta, mabutas yan.
Flying V ka.
Pagalitan tayo.
<laughs> Kulit ng aso eh. No?
Hello. Ako Kia. Ando na.
Yeah.
Sa Flying B ata, bukas yun.
Aba, lahat nandito na.
Oh.
Ayun na pa.
Siyempre, nandito yung amo eh.
<laughs>
Baklasin ko pa yun.
Ano?
Yeah. Kaya dyan, tignan mo yung si Panda.
Buntis.
Oh, ang laki.
Bukas ko.
Oh, nagsisilosa yan pag kinakarga mama niya.
Bukas ko na ano rin yun.
Etong si Michael Jackson, oh.
Papagawa
Oo, bunot na bunot yan.
<laughs> Anong pangalan yan, Master?
Bunot yan namin eh.
Michael Jackson.
Oo, di ba?
Michael Jackson yan?
Oo.
Oo, pero gumaling-galing na Siya may gamot.
Ginaano mo ba yan?
Michael Jackson daw.
Gamot na siya.
Ano inano mo?
Yung spray, yung kulay blue.
Ay, gano'n.
Oo, ini-spray.
Ba't dinala niya yung ano ng foam sa laboratory?
Yung foam kay John John, ang pangit ng ano. Yung foam na nilalako, bumili ako pa.
Bakit?
Natanggal yung parang, yan o.
Hindi, che, yung foam na nilalako, hindi naman kasi Uratex yun eh.
Pero yung isa kong nabili, maganda, Uratex talaga.
Maganda. O, depende sa ano.
Oo, merong ano.
Okay, pasahero. Yan.
Okay naman dito, Kuya Rico lang nabalita ng ano, naputol yung kamay.
Sa ngayon, wala pa naman.
Ang daming nagpapaputok eh. Pero may mga na ano kagabi ah, nasagasaan.
Anong nangyari?
Yung anak ni Jenny na ano sa gulong.
Ay, oh, yung inaanak ko yata yun.
Kagabi. Oo, ay nak, grabe. Ang bata kagabi. Siguro na ano yun siya na trauma. Di naman siguro na ano yun. Err.
<laughs>
Kuya, lagi kang ganyan. Hindi ka makilala.
Oo, kasi mainit.
<laughs>
Ayun, maraming maraming salamat sa inyong pagpapaunlak sa ating interview.
Sharon, day off ngayon.
Interview talaga, eh, no?
Day off, day off.
Interview. <laughs> Interview talaga, eh, no?
Kaya Rick, sa na tinatamad, nagdi-day off.
So, ayan po mga katangkilik. Siguro dito na lang muna yung ating video sa araw na to, sa unang taon ng 2024. Ay, unang taon, unang araw ng 2024.
Unang araw. Taon.
Ayun, no?
Siya, halika.
So, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin, ano? Sa aking video.
Bye-bye. Bye-bye.
O, shout out muna.
Babay mo na doon.
Yun, oh.
Shout out sa lahat kong kamag-anak, kapitbahay ko.
Yun, oh.
Mga kapitbahay ko.
Shout out sa mga kamag-anak, sa mga kapitbahay. Ayun. Yun, Happy New Year po sa ating lahat. At
Happy New Year.
mag-iingat po tayo palagi. No?
God bless.
Shout out nga pala at Ka-Business Official at Papa Dins TV. Happy New Year po sa Ka-Business Family. No? Kay Ma'am Henrita Soledad, kay Ma'am Ginalina Paton, kay Idol Rick Aningat, Idol. Happy New Year. Ayun, no?
Wala naman yung
At sa ating mga kababayan sa Japan, Happy New Year po sa inyong lahat.
Gia.
So, ingat po tayo palagi. God bless us all.